Lamang loob ng baboy na mala-adobo at may hawig sa menudo. Ay di ari na nga, hindi ako Ilocano pero gustong gusto ko ang kanilang igado. Good morning mga kasimpogi, ako si Bugoy. Malapit na nga ho manganak yung aming apat na inahing baboy. Arehoy halos magkakasabay kaya kailangan namin gumawa ng dagdag nilang bahay. Materyales lang naman ho ang poproblemahin dahil ari kayang-kaya naman namin gawin. Mason carpenter ho ang aking tatay kaya nung ako'y sibilyan pa ako lagi ang kanyang alalay. Iniwanan ko na sila din at ako nang naunang umuwi sa bahay. At kakoy ako'y magluluto pa. Naalala ko bigla mayroon pa pala doon laman loob na tira doon sa aming kinatay na dalawa. Itinabilaan ng ilang araw sa rep pero ari halbos na. Wala na ho din ng ibang gagawin kaya ari sisimulan ko ng gayatin. Hindi na ho ako naligo, naghugas na lang bahagya ng aking kamay. Alay, hayaan mo na at sisiguraduhin ko na laang na sa lutong ari matatakam ka pero hindi maglalaway. Huwag ka namang maiinip sa aking ginagawa, ari na may aking bibilisan na. Ipapas forward ko pa. Sasamahan ko na laang na makulit na kwento para may kwela. Oh, diga, sa pagayon-gayon laang ang paggagayat ay tapos ko na. Pinagbukod ko laang ng lagayan ng baga at bituka dahil ari lalamasin ko pa ng sobra-sobra para naman mawala ang amoy tumbong na'y amoy pundiyo pa. Gamit ang isang dakot na asin, dyan ko yan muna unang lalamasin. Pag ganyang lumabas na ang sebong kainaman ay di iyon ang banlawan. Ari nga pala, sunod kong nilamas sa mantika, hindi na lang naipakita. Di na maraming banlaw ang gagawin. Kung ikay nagluluto at namumroblema sa amoy ng garne, ay di subukan mo rin gayahin. Sobra na malinis yan insan, kaya pagsasamahin ko na sa isang lagayan. Bago ko hahaluin dahil sa sobrang dami, ari aking hahatiin. Hindi ko muna lahat lulutuin. Aa, sa daming ari, hindi namin ari kayang ubusin. Mabuti sana kung ikay paparnit, dadayo ng kain. Nung aking matapos na, igagaya ko naman aring mga rekado at pampalasa. Natapos ko nang gayatin ang bawang, sibuyas at saka sili, hindi ko na naipakita. Alam ko namang yun ay kayang-kaya mo na. Shoutout nga ho pala sa aking isang kasamahan. Ang page niya ay Share of Luck ang pangalan. Sa mga follower ko ho na gusto magparimap ng sasakyan, yan ho ang inyong tawagan. Patatas nga ho pala din eh ang aking ginamit. Pwede naman ho labanos, depende sa inyong trip. Isang buong carrots lang ang aking nabili. Aa, pagpunta ko sa palengke, napakamahal pala na rin. Ay hayain at akin ang gagastusan. Gumagastos nga tayo sa tao nang iiwan lamang. Huwag ka na masyadong magpabiktim pare. Baka mag-comment ang mga yon din eh. Ari nga't habang ako'y nagbo-voice over ay tawa ng tawa ang aking commander. Para mas gumanda ang itsura, lalagyan ko na rin green peas o mas kilala sa tawag ng matatanda na gisantes. Real na real, pagkagaring mga karne dapat hindi nawawalan na rin ang laurel. Ang lahat ay nakahanda na, kaya sisimulan ko na ang magisa. Meron na rin nga pala ako ditong uling na pinabaga. Sa akin nga pagigisa, bawang muna ang aking inuuna. Pag ari na golden brown, ang sibuyas ay aking isusunod na. Ilalagay ko na rin ang karne. Puro lamang loob nga lang din pala are. Yung iba nga nag-iigado ay atay at laman. Pero aring laman loob din sa amin ay igado ang aking naisipan. Dahil nga karamihan ng tao din ay hindi kumakain ng dinuguan. Nilagyan ko na rin ng paminta para kumagat agad aring aroma. Toyo, akin ang isasama. Sayang at hindi ko na isama ang toyo ng aking asawa. Nilagyan ko na lang muna ng kaunting tubig. Mamaya na lang dadagdagan para mabilis makuluan. Mga thirty minutes na palambutin para hindi mahirap nguyain. Pag sa palagay mo'y pwede na, ay di ilagay mo na rin mga gulay na kasama. Siling berde at pula, huwag mo lang papakaramihan at baka ikimapayabang. Sa pahuli ay nilalagyan ko na rin ng suka para ang lasa ay magpanama. Kumpleto na rin sa rekado. Nilagyan ko lang ng oysterific oyster sauce. Depende yan kung kursunada mo. At syempre, aring asukal na pula at siya nang bahalang bumalanse ng lasa. Sa mga kaibigan ko diyang Ilocano, ariga kaya ipapasa na sa inyo. Kung sa palagay nyo'y kulang ay pasensya na at pakicomment Nyo na lang. Pero kung arihoy inyo na nagugustuhan, abay baka pwedeng pakashare ho naman. Ko, talagang kanin na laang ho din ang kulang. Ay gahoy meron diyan. Dalhin nyo na ho dinit, ari ating pagsaluhan. Sisiguraduhin ko ho sa inyo ang lasa na rin hindi nyo ho pagsisisihan. Sige ho, God bless sa lahat. Salamat ng maraming maraming sa inyong panonood. Paalam!